Good morning guys. So, dito na tayo sa likod bahay, no. Ngayong araw pala, sabi ko sa inyo, medyo maliit na yung kulungan natin na yon na ginawa na screen para sa mga sisiw. So ngayon, ito nagawa ko na doon sa in-order ko na lambat. So ayan, kung nakikita nyo. So patapos na ako. Nalagyan ko na yung pinakaibabaw at saka itong gilid. Bali, ito na lang parang pinakapinto-pintuan niya dito. Lalagyan natin ng brace para pagka ano yun, hindi tanggal agad, di ano lang, angat lang. So gawin natin, ayan, medyo maluwag na sila. So may tendency din sila magkakagatan. So ilalagay ko na muna sila doon sa loob para pagka ano, maidiretso ko na itong pinakapintuan nila. So, lagyan muna natin dito ng brace saglit para pag ano natin ng ano, pinto. So samahan nyo ako para matapos na natin to guys. So ayun pala, ano, ito, bumili ko na ano lang ginamit ko dyan, lumang kawayan. Para kasi nga pagka, di ba sabi ko, hindi naman sa atin to na pwesto, baka biglang gamitin na may may-ari. So yung lahat nito detachable, naka tie wire lang yan mga yan. Para pag ano, tanggal lang, tas balumbon lang uli. So maya ayusin natin. So ito, ayusin natin yung ano ngayon, pinakapintuan, para pag ano, tapos na tayo. So itong lock na ginagawa natin, bali di angat lang siya. Bali di angat lang to, tapos ano lang natin ng bato na yun ang parang pinakalock kasi hindi naman nila magagalaw, hindi naman sila makakalabas na dyan.
So, ayan guys, okay na yung ano natin. So, doon na lang natin sa may sulok na yun, bali lalagyan ng pinakapabigat na bato tsaka dito sa gitna pag na parang pinakalock niya. So ngayon kukunin na natin yung mga sisiw para doon na natin ilagay. So angat na lang muna natin to para pagbukas natin to, tatapat natin rito. Maka ano na sila doon. Ayusin natin yung ano. Para kita nyo sila.
So, yun na sila guys, kung nakikita nyo, no? So, ayan, no? Ayan, o, di mas maluwag na sila ngayon. So, may tendency, hindi na sila ngayon magkakagatan kasi maluwag na yung kanilang ginagalaan. So, ngayon, sasarado na natin yun. Tapos, lalagyan natin ng pinaka, ano to, lupa to, baba ng ano, para hindi nila maiangat. Kasi pinabigatan ko na ng bato. Lagyan natin ng lupa. Bali, yun ang pinakahalak nitong lambat. So hanggang dito na lang muna guys. Maraming salamat. Thank you for watching. God bless.